Sa mga pangenot na bareta, duwa gadan sa duwang magkasuhay na insidente nin pagkabutod sa Sorsogon asin Catanduanes. Lalaki gadan sa pananaksak sa Naga City. Parasira sa Mercedes Camarines Norte na nahulog sa piglulunada na baroto, gadan na kan makuha. Landslide nanutaran sa Pandan, Camarines Norte. Asin, presyo kan mga bilog na prutas antes san bagong taon aramon.
Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre twenty-seven, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, presyo kan imported na prutas sa Albay apat na aldaw antes ang bagong taon, dai na subuot magkakaigwa pa nin pagtaas. Alagad presyo kan ibang prutas, lauman man giraray ang pag-umento. Iyan asin iba pang detalye sa istorya ni Regine Bue.
Apat na aldaw antes an bagong taon namakal na nin mga bilog na prutas si Nanay Norma kasubagong aga. Apwera sa abo niyang makisusuan sa ibang mga parabakal, pig-aprobitsaran niya man na barato pa an mga ini. Syerto kayang malangkaw pa an presyo kaini habang paparani an bagong taon.
Na po ng bis- bisperas po ng bagong taon, ano, marami na pong tao, siksikan na po yung namimili. Kaya po hanggang maaga pa, namimili na po ako ng mga prutas para po sa paghanda ng ating susunod pong taon.
Alagad sigun sa mga paratienda kaini sa Daraga Public Market asin sa Albay Public Market, kadaklan sa mga bilog na prutas dai naman mataas pa ang presyo urog na itong gikan pa sa mga ibang nasyon arog kan ponkan na diyes hasta singkwenta pesos ang presyo kada pedaso. Apple na kinse hasta trenta y singko pesos ang kada pedaso, peras na trenta hasta kwarenta pesos ang kada pedaso, kiwi na kwarenta hasta singkwenta pesos ang kada pedaso, lemon na twenty-five pesos kada pedaso, kiat-kiat na sanggatos pesos kada patos, grapes na tresyentos hasta kinyentos ang kada kilo asin dragon fruit na dosyentos singkwenta hasta tresyentos singkwenta ang kada kilo.
Peras, tsaka ito, hindi, nakapix na yun.
Alagad kung dai na malangkaw pa ang presyo kan imported na prutas, lauman ang kadikit na aumento sa presyo kan mga prutas gikan sa mga lokal na supplier, arog kan melon na sanggatos hasta siyento kwarenta pesos na per kilo, watermelon na singkwenta setenta pesos na ang kilo, mangga na dosyentos hasta dosyentos singkwenta na ang kada kilo, asin pomelo na minapatak na sa siyento setenta hasta siyento otsenta ang kada kilo.
Depende.
Minsan may tumataas, minsan nagme-maintain lang. Depende kasi yan talaga sa ano, sa padating. Kung maraming supplies, hindi naman tumataas. Pero kung konti, kailangan kasi mahal ang bigay nila.
Sa ibong kaini, abiso kan mga paratyenda sa mga parabakal na mas maray man giraray na amayan ang pagbakal nin prutas, ngani makapamili pa nin mas maray na klase kan mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Sa ibang bareta, nawawarang parasira sa banwaan kan Mercedes na naglawod kan Pasko, gadan na kan makua. Detalye sa report ni Danica Garcia.
Gadan na kan makuha sa baybayon kan Purok kwatro, Barangay San Roque, Mercedes, Camarines Norte, ang singkwenta y nuwebe anyos na parasira na si Arlen Santiago Buque kan Barangay Mangisok, parehong banwaan na inot nang napapabaretang nawawara matapos na maglawod kan Pasko. Sigon kay Police Master Sergeant Nelson Olfendo Junior kan Mercedes Municipal Police Station, pasado alas dos kinse nin hapon kasuodma kan mahiling an hawak kan biktima sa nasambit na baybayon kan mga residentes sa lugar na tulos man na ipigpaabot sa kaaraman kan otoridad.
Mga bandang two fifteen p m, ma'am, December twenty-six, uh, na anuhan po, na natagpuan po yung ano, uh, lifeless body ni Arlene Buki, isa, ni Arlene Santiago Buki.
Yan. Okey po. Opo.
Opo, doon po sa Baybay Beach na nasasakupan po ng uh, Barangay San Roque, Mercedes, Camarines Norte, ma'am.
Okey po.
Inot kaining napag-araman na pabalik na kuta sa Pandawan Fishport ang biktima kaiba an aki kaining beinte anyos na si Ariel. Alagad mantang pigbabaybay kan mag-ama an dagat sakop kan Kanimog Island, tinamaan nin makusog na ukol an barotong piglulunadan kaini na nagresulta sa saiyang pagkakahulog. Nai-report man kuta tulos sa Coast Guard an insidente, alagad dai tulos nahanap an biktima dara kan maraot na kondisyon kan dagat.
Citizens po yung ano, marami pong nakakita. Then uh, in-inform, in-inform na po yung mga ano, yung M D R and pati na rin po yung Coast Guard.
Okey po.
Then uh, nagpunta na po sila doon para ano po sa tamang disposition po doon sa sa bangkay.
Na-turn over naman ang bangkay kan biktima sa saiyang pamilya, alagad pagirumdom kan otoridad urog na sa mga parasira na ibitaran an paglawod urog na kun maraot an panahon ngani maibitaran an siring na disgrasya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Duwa gadan sa duwang magkasuhay na insidente nin pagkabutod sa Sorsogon asin Catanduanes. Detalye sa report ni May Arango.
Dead on arrival ang sarong sais anyos na aking lalaki na residente kang Barangay Kaditaan, Magallanes, Sorsogon. Matapos na mabutod sa pool kan sarong resort sa Sitio Malihaw, Barangay Bakalong kan parehong banwaan. Pasado alas onse nin aga kasudma, Disyembre twenty-six. Nagluluwas sa investigasyon kang Magallanes P N P na nadarusay ang biktima dangan nahulog sa pool na nasa five feet ang rarom. Matao man sa lugar alagad mayo man na nakareparo tulos sa biktima. Igwa man la lifeguard alagad nagre-rekorida sa palibot kang resort kang mangyari ang insidente. Kaya day tulos na isalbar ang biktima.
Matao dun sa lugar, kaya lang po, eh, hindi na walang may nakapansin kasi po umilalim po siya. Pero kung nagkataon, ma'am, na hindi siya lumubog agad, baka may nakapansin kasi kahit papaano, ma'am, eh, makikita yung uh, kuha, ma'am, ng tubig, tapo ng tubig.
Katakod kaini, liwat na nagpagiromdom ang otoridad sa mga magurang, in kaso maruluwas asin may kaibang chikiting, mas maging alerto nga ni makalikay sa siring na disgrasya.
Kami coordinate sa L G U para po malaman namin kung itong resort po ay may kaukulang permiso para mag-operate.
Mm. Mientras tanto, nabistuhan namang kasudma ang lalaking nadukayang gadan asin nagpapataw-pataw sa dagat sakop kang Barangay Tibang, San Andres, Catanduanes. Pasado alas nuwebe ning aga kan nakaaging Lunes, Disyembre twenty-five. Sigun kay Police Major M. Sulicao at hepe kan San Andres Municipal Police Station, personal na nagpasiring sa Purok singko, Barangay San Lorenzo, Tabaco City ang saindang investigador. Ngani beripikaron kung tama ang mga impormasyon na nakakaabot sa saindang kaaraman. Dapit sa pagkakabisto kan biktima, na tulos man na nakumpirmar matapos na makauron ang mga kapamilya. Sa impormasyon, may kaninan sa pag-iisip ang twenty-eight anyos na biktima na pigtutubudan na basang na suminakay sa barko pasiring sa nasambit na isla. Huring nahiling man ang biktima na nagkakarigo sa dagat sa ibong kan makukusog na ukol.
Opo, ah, madalas naman talagang mga gano'n, no? Minsan napapabayaan yung mga may karamdaman gano'n, napapabayaan nila na pag-alagala at sana sa mga ganitong pangyari, eh, dapat na, ano, nababantayan nila yung mga gano'n. Tao pa rin ho sila at ah, kailangan talaga nila ng pag-aaruga.
Sa presente, nasa sarong funeraria sa nasambit na banwaan ng biktima, asin nakatala na iuli kang kapamilya kaining haling Manila. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Makusog na pag-uuran nagkausa nin landslide sa banwaan kan Pandan sa Catanduanes. Saro gadan, saro irido sa pananaksak sa Naga City. Asin Santa Cops pinaugma an kaakian sa Santa Elena, Camarines Norte. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Saro gadan, saro irido sa nangyaring pananaksak sa Naga City. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara.
Dead on arrival ang sarong kwarenta y uno anyos na lalaki mantang irido ang pag-iriba kaini. Matapos na basta na sa napagsasaksakon pasado alas otso singkwenta nin banggi kan nakaaging Lunes, Disyembre twenty-five sa Purok Dos Cararaya, Naga City.
Binisto an nagadan na si Erwin Torres, mantang lugadan an kaibahan kaini na si Christian Clarito, kwarenta y tres anyos asin parehong residente kang nasambit na barangay. Sa impormasyon, dayo sa nasambit na lugar ang sospek na pigsasabing nakasabatan sana kan mga biktima. Alagad dara kan init kan payo matapos na mapagtripan sa pig-atindera na inuman, na pagbalingan kan sospek ang mga biktima. Binisto ang sospek na si Jose Miguel Anasin Mijares, kan San Rafael, Naga City. Kaiba man kan sospek ang tugang kaini na si Billy Joe, na nagmiron sana mantang nananaksak ang sospek.
Pong dalawang suspect natin, kasama po doon sa nagiinuman. Ito naman pong mga biktima natin, uh, wala po ito doon sa nagiinuman. Kumbaga, uh, naglalakad lang po ito pauwi. Uh, nakasalubong po itong magkapatid na suspect. Uh, sabi nila, allegedly, kaya daw tumatakbo sila. Pinagtulungan sila doon sa inuman. Kaya daw sila tumakas. Kaso ang nakasalubong nila itong dalawa, sinaksak niya.
Napag-araman man na nag-awat sana ang biktima sa pigigibong pananaksak kan sospek sa kabarangay kaini si Clarito. Alagad magin siya ang pinagsasaksak naman. Hirarom na saksak na buminalda sa puso ang tulos na ikinagadan kan biktima.
Kaya lang po, nung oras na ginawa nila yung krimen, ang kapatid niya, although sinabi niya naman sa amin na wala namang ginawa, nanood lang, nandoon lang. Mm-hmm. Hindi naman talaga siya nakita. Pero during, during nung mangyari yung krimen, andun siya. Kumbaga, wala naman siyang ginawa, hindi niya inawat yung kapatid niya. Kaya sinama po namin siya. O, magbibis na lang po tayo sa piskal kung kasama pa po siya sa pag, uh, kung i-release po nila ito or hindi.
Pasado alas diyes nin banggi kan parehong aldaw, tulos man na nadakop sa ginibong hot pursuit operation ang magtugang.
Iwasan po natin na maging mainit ang ulo sa mga bagay na simple lang naman. Kasi alam po natin na pag nakainom na ang tao, kaunting diskusyon po na nagiging malaki po. Uh, kung maaari po sana, uh, iwasan po natin ang pagiging mainitin ng ulo. Habaan po ang pasensya para po uh, maging maganda po ang bagong taon natin na darating.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station six ang mga sospek, mantang padagos pang pig-oobserbaran si Clarito sa Bicol Medical Center. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Landslide nanutaran sa Barangay Kubo sa Pandan, Catanduanes sa mismong aldaw kan Kapaskuhan. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Sa cellphone video na ini, mahiling ang mga nagrasay na darakulang gapo sa gilid kan tinampo sakop kan Barangay Cobo, Pandan, Catanduanes, na nangyari pasado alas diyes nin banggi kan nakaaging Lunes, Disyembre twenty-five. Sigun sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa inda kan insidente. Alaga Disyembre twenty-six na ninda ini naberipikar, dangan tulos man na nagkondisir nin clearing operation na nagdurar nin haros tulong oras. Base sa impormasyon, Nasa twenty metros man ang lawig kan nangyaring landslide na posibleng kausa kan sunod-sunod na pag-uuran.
Di na siya passable yung area. Talagang totally na, natabunan na yung ano, yung kalsada. Puro malaking bato. Dahil doon sa ano eh, sa pag-ulan ng ano, ng maghapon na ulan, nagkaroon ng ano yung lupa dahil sa ulan. Tapos wala man tayong na, na, naapektuhan na ano, tao, bahay, wala naman kasi malayo naman yung mabayaran, one hundred meters naman yung distansya sa insidente.
Sa tala kan M D R R M O, ini an primerong beses na nagkaigwa digdi nin landslide. Maswerte man na mayong nalugada na motorista o individual sa pangyayari. Kaya bilang pag-iingat, nagbugtak na nin road signages ang otoridad ngani mas maimpormaran ang mga motorista. Dakula pa kaya ang posibilidad na maotro ang siring na pangyayari urog pang may mga nahihiling pasindang indikasyon.
Lalo ina namin sa D R R na mag-ingat palagi, lalo ngayong panahon ngayon, tag-ulan, talagang may mga portion tayo dito na prone sa landslide, prone din sa baha, prone din sa sa storm surge. So mag, mag, maging alerto lang ang mga tao. Then nag-issue din ang D R R ng mga hotlines number sa Bureau of Fire, sa D R R, sa police, sa munisipyo, sa ospital, every barangay nag, nag ano kami, may mga contact number. So kung may mga ganitong insidente na hindi natin inasahan, tawag lang agad sa ano, sa mga number na pinamigay ng ano ng, ng government natin.
Sa presente, passable o naaagihan na kan mga motorista ang nasambit na porsyon. Sa ibong kaini, liwat na nagpatanid ang M D R R M O Pandan sa publiko na mas maging rigmat sa pagmamaneho, urog na kun maagi sa nasambit na lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Santa Cops naghatod nin regalo sa kaakian sa Santa Elena, Camarines Norte. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Santang-santa nanggad ang datingan kang personalized kang Santa Elena Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Major Norwin Abilida. Mantang piglilibot ang kada barangay sa Banwaan kan Santa Elena, Camarines Norte. Nanao ang mga inining regalo sa mga chikiting sa mismong aldaw kang Pasko. Alagad apwera sa bitbit na regalo. Nakasulot pa ang kapulisan ning Santa costume na talagang kinaaliwan kang kaakian. Sigon kay Police Major Abilida, taong dos mil disisais kampunan ninda ang siring na aktibidad, asa sa naging tradisyon na ninda. Sabi niya, saro sa mga pinakaobheto ninda, iyo an mahali ang takot kan mga benepisyaryo sa kapulisan.
Team po kasi natin kasi po Pasko, Pasko po ngayon eh. So nakikiisa po tayo sa diwa ng Pasko para po makita naman po ng ating mga mamamayan na hindi lang po law enforcement ang kayang gawin ng ating kapulisan. Na kaya po natin makiisa at makisaya po sa kanila upang maidiwang po ang, uh, ang diwa po ng Pasko ng may siya yung bawat isa po.
Suportado ini kang lokal na gobyerno kang banwaan, maging ang saindang stakeholders, aktibo man na nagpartisipar sa aktibidad. Apwera sa kaakian, tinawan maning pamasko kan hepe ang piling senior citizen sa lugar, arog kang bagas, spaghetti asin gatas.
Yun naman po ay pamaskong handog ni Hepe po ang tema.
Mm.
Kung saan po ina-appreciate po natin yung ating mga senior citizen bilang pillars po ng ating community na sila yung taga-disiplina, sila yung taga-gabay sa ating mga kabataan.
Mientras tanto, apwera sa pagtaong kaugmahan sa mga residente, pigsyerto man kang kapulisan na magiging matrangkilo ang pagsabat kang bagong taon sa saindang banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Apat na aldaw na sana, bagong taon na. Ako si Jenny Nunez. Salamat!